Audio Jungle.
Mga kaluluwang bumabalik. May mga iba't ibang uri ng multo. Ang pangkaraniwang multo ay uri ng multo na nagpaparamdam at nagpapakita ngunit hindi nanakit. Ang mga poltergeist ghost ang mga multo na may kakayahan magpagalaw ng mga bagay o gamit na maaaring maging dahilan ng kapahamakan sa mga taong buhay. Ang mga future ghost naman ay nagpapakita upang sabihin na may mangyayaring masama sa isang tao na naging anyo ng future ghost. Maaari itong magpakita sa taong buhay pa at ang ibig sabihin nito ay malapit na itong mamatay. Ang multo ng nakaraan, ito ang klase ng multo na pilit mong kinakalimutan ngunit pilit na bumabalik sa iyong isipan at paulit-ulit kang sinasaktan. Ito ang kwento ng isang batang lalaki na ipinanganak na may kakaibang kakayahan. Kakayahan na bibihira lang ang nagkakaroon.
Mama, bakit po ang daming tao dito sa bahay? Wika ng batang lalaki sabay turo sa kanilang sala. Napatingin naman ang kanyang ina sa tinuturo ng bata ngunit wala siyang maaninag na kahit anino. Ano ba pinagsasabi mo anak? Nagtatakang wika ng ina. Tayo lang naman ang nandito sa bahay. Tayong dalawa lang kasi nasa trabaho ang papa mo kaya walang ibang tao dito. Lumingon sa bata sa kanyang ina at umiling. Marami po tayo dito mama, yung iba nakaupo sa upuan, ang iba naman ay kumakaway sa akin. May mga dugo ang mga mukha nila mama, wika ng bata na biglang nagpakilabot sa kanyang ina. Baka imahinasyon mo lang yun eh anak, tayo lang ang nandito. Nanginginig na umupo ang ginang upang maging kapantay nito ang anak. Hinawakan niya ang pisngi nito ang ipinalingon sa kanya. Eh alam mo anak, pagod ka lang sa paggagala natin, kaya tara umidlip muna tayo sa kwarto, wika ng ginang sa kanyang anak. Muling lumingon ang bata sa sala kung saan niya nakikita ang mga tao. Binalik niya ang tingin sa kanyang ina at ngumiti. Tapos makikipaglaro po ako sa kanila mama ah. Nanlaki ang mga mata ng ginang dahil sa sinabi ng kanyang anak. Sinampal niya ang bata sapat ang lakas para mamula ang pisngi nito at nagsimulang umiyak. Natauhan naman ang ginang at hinawakan ang kamay ng bata. Hay, hindi ka pwede makipaglaro sa mga nakikita mo, kasi hindi sila totoo anak. Nilingon siya ng bata na may luha sa mga mata at unti-unti nang tumutulo ang sipon nito. Pero totoo sila mama, sabi ng bata. Sabi hindi nga sila totoo. Bakit ba ang kulit-kulit mo? Biglang natakot ang bata sa mga sinabi ng ina. Tinulak nito ang kanyang ina at tumakbo palayo. Christian, sigaw ng kanyang ina ngunit nagpatuloy siya sa pagtakbo.
Tumakbo ang bata sa likod bahay nila at nagtago sa may bodega. Doon siya umiyak ng umiyak. Bigla naman lumitaw ang isang babae sa kanyang tabi at sinaluhan ito sa kanyang pighati.
Bakit ka umiiyak? Tanong ng babae, at hinawakan ang ulo nito para malawi kahit papano ang lungkot nito. Tumingala ang bata at tiningnan ang babae.
Bakit ka ba pinagalitan? May nagawa ka bang hindi maganda? Wika ng babae habang nakatingin sa bata. Yumuko ang bata at nagbuntong hininga. Sinabi ko lang po na may mga kasama kami sa bahay na marami, pero sabi niya wala daw. Hindi naniniwala si mama sakin kaya sinampal niya ako at sinagawan, wika ng bata at nilaro ang kanyang mga daliri sa kamay. Ngumiti ang babae at tumabi ito sa pag-upo ni Christian. Alam mo kasi bata, may mga bagay na nakikita mo pero hindi nakikita ng ibang tao tulad ng iyong ina, wika ng babae at ngumiti sa paslit. Tiningnan laman siya nito na tila bang naguguluhan ito sa sinabi ng babae. Ano pong ibig niyong sabihin? Tanong bata habang nakatingin sa babae. Ngumiti lang ang babae ang ginulo ang buhok nito. Masyado ka pang bata para maintindihan ang mga sinabi ko, pero sana hindi mo kalimutan ito, sa winika ng babae tila ba lalo itong naguluhan. Tumawa lamang ang babae dahil sa reaksyon ng bata. Bumalik ka na sa loob ng bahay niyo kasi hinahanap ka ng iyong ina, saglit siyang tiningnan ng bata at marahan na tumango. Tumayo ang bata ang nagpaalam na ito sa babae. Naglakad na siya pabalik patungo sa kanila ng bahay ngunit nang muli niyang nilingon ang babae ay bigla itong nawala. Nagkibat balikat na lamang ang bata at tumango na sa kanila ng bahay. Mama, tawag niya sa kanyang ina. Humarap ang kanyang ina at patakbo na lumapit sa kanya at niyakap siya ng mahigpit. Pasensya na anak, nadala lang ako sa emosyon ko anak, wika ng kanyang ina na umiiyak habang hinahaplos ang kanyang likod. Yumakap siya pabalik sa kanyang ina at dinama ang pagmamahal nito. Tara anak, pag-empake ka na, uuwi na sa bahay ng iyong lola, wika ng ina ni Christian. Masayang tumango ang bata at nagsimulang ilagay ang kanyang gamit sa kanyang dadaling bag. Tinulungan niyang ayusin ang kanyang mga damit at inilagay ito sa kanyang bag. Dahil nag-iisa na lamang sa kanyang bahay ang kanyang lola, doon sila maninirahan sa probinsya kung nasaan ang kanyang lola upang samahan ito.
Excited na marating si Christian sa bahay ng kanyang lola. Masaya siyang nakamasid ang paslit sa bintana ng kanilang kotse habang kumukuya-kuya ang mga paa nito. Excited ka na ba makita ang lola mo, Christian anak? Tanong ng kanyang ama habang nagdi-drive at nakatingin sa salamin upang makita ang paslit na nasa likuran ng kotse.
Opo papa, miss ko na po kasi si lola, napangiti ang ginoo dahil sa reaksyon at sagot ng paslit sa kanya. Lola, masayang salubong ng paslit sa kanyang lola. Apo, niyakap siya ng kanyang lola ng mahigpit. Napatigil ang bata nang may makita siya sa likuran ng kanyang lola. Bakit anak? Tanong ng kanyang ina. Nanatiling nakalingon ang paslit sa at nagwikang, may kasama po tayo dito.
Bata pa lang ay kakaiba na ang mga kilos ni Christian. Madalas siya ay parang may kausap o kalaro. Kaya't nang dahil dito ay napagpasyahan ng kanyang magulang na umalis pansamantala sa bahay ng kanyang lola at sa Maynila na manirahan sa pagbabaka sakaling magbago si Christian. Naging maganda ang kanilang pamumuhay sa Maynila. Noong tumuntong si Christian ng senior high ay naging habulin at popular siya sa mga babae. Ngunit lingid sa kaalaman ng kanyang mga magulang na habang lumalaki ito ay lalo pang lumalakas ang kanyang atraksyon sa mga multo. Nang makapagtapos si Christian ng senior high ay nagpasya siyang bumalik muna sa probinsya upang samahan ang kanyang lola at muli doon ay muli niyang nakilala ang dati niyang kaibigang multo na si Jenny, na nais nang makarating ng langit. Sa pagbabalik ni Christian sa probinsya matutulungan kaya niya na makarating si Jenny sa langit o ibang langit ang kanilang mararating. Ham! Maraming salamat, kung gusto ninyong mga ganitong kwentong, please huwag kalimutang mag-subscribe para updated kayo sa mga totoong mga kababalaghan.